Ang Pilipinas? Yung bansang kilala sa mundo bilang traffic capital at puro squatter. Huwag na uy, sayang lang ang oras natin dyan. Ito ang matalim na salitang binitiwan ni Daniel, isang lalaking taga-Poland, habang tinatawanan ang ideya ng pagbisita sa Pilipinas. Para sa kanya at sa asawang si Sofia, ang Asia ay nangangahulugan lamang ng China. Ang China, kung saan ang mga higanteng gusali ay sumusundot sa langit at ang teknolohiya ay nauuna pa sa panahon. Tuwing nagpaplano sila ng bakasyon, ang China ang laging nasa isip nila dahil sa high-speed rail at ang nakahihilong bilis ng pag-unlad nito. "Sa susunod, sa China ulit tayo," masiglang sabi ni Daniel habang naghahapunan, na sinang-ayunan naman ni Sofia ng may ngiti. "Nga, iba talaga ang pakiramdam doon. Parang nasa hinaharap ka na. Lalo na yung mga tren nila, sobrang bilis. Ang layo na ng narating nila kumpara noong una tayong bumisita." Para sa kanila, ang China ang simbolo ng modernong himala. Ngunit ng gabing iyon, habang kausap ang kaibigan nilang si Thomas, nagbago ang ihip ng hangin. Nang banggitin ni Daniel na babalik sila sa China, sumingit si Thomas. "China na naman? Hindi ba kayo nagsasawa? Bakit hindi niyo subukan ang Pilipinas? Noong pumunta ako doon, nagulat ako sa bagong sistema ng transportasyon nila, lalo na sa Clark at sa mga bagong riles. Sobrang impressed ako." Natawa ng may halong pang-insulto si Daniel. "Pilipinas? Hindi ba laos na lugar yon? Puro jeepney na mausok at magulo. Sa panahon ngayon, wala nang tatalo sa China pagdating sa imprastraktura." Sumang-ayon si Sofia, "Nga, Thomas. Mababait ang mga Pilipino, pero pagdating sa state of the art, wala silang binatbat sa China. Ang bagal ng usad doon." Nagkibit balikat si Thomas at kalmadong sumagot. "Ganyan din ang akala ko. Pero nung nandoon ako, naramdaman ko ang kalidad, hindi lang sa bilis, kundi sa katahimikan, sa disiplina, at sa serbisyo. Ibang klase ng perfection ang nakita ko sa Pilipinas na wala sa China." "Hindi ka pa naman nakakapunta ng China, kaya ganyan ka magsalita," medyo naiiritang sagot ni Daniel. "Kung nakita mo lang ang mga istasyon doon, maiisip mong primitive ang Pilipinas." "Hindi nga ako nakapunta sa China, pero totoo ang naramdaman ko sa Pilipinas," ganting sagot ni Thomas. Para humupa ang tensyon, tumawa na lang si Sofia. "O siya, tama na yan. Pareho sigurong may ganda ang dalawa." Pero hindi matanggap ni Daniel. Nakahalukipkip siya at umiwas ng tingin. Buo ang loob niya na ang China ang numero uno, at ang usapan tungkol sa pag-unlad ng Pilipinas ay isang malaking kahibangan. Ilang linggo ang lumipas, lumipad sina Daniel at Sofia, hindi papuntang China, kundi dahil sa isang kakaibang hamon sa sarili, nagpasya silang dumaan sa Pilipinas bago tumuloy sa ibang bansa para patunayan na mali si Thomas.
Ang layunin, kumpirmahin na mas angat ang China. Paglapag nila sa Clark International Airport, CRA, naisip ni Daniel na sasalubungin sila ng ingay at gulo. Pero pagkababa nila sa bagong terminal, natigilan siya. "Tignan mo to," bulong ni Sofia. "Parang hindi naman ito yung Pilipinas na nasa balita." Ang istruktura ay gawa sa kahoy at salamin na may disenyo na hango sa mga bundok ng Arayat at Zambales. Malawak, maliwanag, at higit sa lahat, napakatahimik. May mga robot na nagbibigay ng impormasyon, at ang mga digital signboard ay malinaw at maayos. Ang mga palikuran ay kumikinang sa linis at may mga halamang buhay sa loob. "Mas malinis pa to kaysa sa huling airport na napuntahan natin sa Europa," manghang sabi ni Sofia. "Parang ibang mundo." Sumakay sila sa bagong Airport Express Train, ang bagong bahagi ng North-South Commuter Railway na nag-ugnay sa Pampanga at Metro Manila. Inaasahan ni Daniel ang siksikan at ingay. Pero pagpasok nila sa bagon, sinalubong sila ng malambot na ilaw at malamig na hangin. Umandar ang tren ng walang kalog, parang dumudulas sa hangin. "Mabilis din ha," tango ni Daniel habang nakatingin sa bintana kung saan mabilis na dumaraan ang mga luntiang bukid ng gitnang Luzon. At saka, walang maingay. Walang kumakain. Walang nag-uusap ng malakas. Ito ang modernong rails. Napansin ni Sofia ang luwag ng upuan at ang linis ng sahig. "Ang bango ng hangin, Daniel. At tignan mo yung staff, nakangiti habang nag-assist sa matanda. Iba ang feeling dito." Habang naghahambing sila, may narinig silang usapan mula sa mag-asawang turista sa kabilang upuan. "Alam mo, mas gusto ko talaga ang tren dito sa Pilipinas kaysa sa China," sabi ng lalaki. "Nga," sagot ng babae. "Yung katahimikan at yung pagiging magalang ng mga tao, ibang level. Sa China kasi, mabilis nga pero parang laging nagmamadali ang lahat." Kumunot ang noo ni Daniel. "Ano bang pinagsasabi nila?" bulong niya sa sarili. Mas maganda pa rin ang China. Pero sa likod ng utak niya, may tumubong maliit na buto ng pagdududa. Paano kung may tama si Thomas? Nang gabing iyon, nakarating sila sa kanilang hotel sa Bonifacio Global City, Yisi. Ang lugar ay tila isang lungsod sa hinaharap, malilinis na bangketa, walang nakasabit na kable ng kuryente, at disiplinado ang mga sasakyan. Naupo sila sa lounge ng hotel. "Sofia," panimula ni Daniel habang iniikot ang baso ng alak. "Iniisip ko pa rin yung sinabi nung mag-asawa sa tren. Mas comfortable daw dito. Parang imposible naman." Tumawa si Sofia. "Bihira kang magpaapekto sa ganyan ah. Pero aminin mo, nagulat ka rin. Sabi ni Thomas, hindi lang daw bilis ang labanan, kundi yung finishing at kaluluwa ng serbisyo. "Akala ko talaga third world na magulo ang dadatnan natin," buntong hininga ni Daniel. "Gusto kong makita pa."
Tignan natin kung hanggang saan ang galing nila." Nagpasya silang libutin ang Metro Manila at ang mga karatig probinsya gamit ang pampublikong transportasyon para hanapan ng butas ang Pilipinas. Kinabukasan, pumunta sila sa Grand Central Station sa Quezon City para sumakay ulit. Namangha si Daniel sa arkitektura ng istasyon. Moderno ito pero may touch ng Filipino design, mga weave patterns at warm lights. Kahit dagsa ang tao, hindi ito magulo. Lahat ay nakapila ng maayos. Walang nagsisiksikan. "Bakit ang tahimik kahit ang daming tao?" tanong ni Daniel. "Sobrang linis, Daniel," turo ni Sofia. "Tignan mo yung sahig, parang salamin. At yung mga tao, parang may sariling disiplina. Iba ito sa China na minsan ay nagtutulakan sa pila." Pagdating sa platform, wala kang makikitang basura. Ang ilaw ay hindi masakit sa mata. "Parang library ang tahimik," biro ni Daniel, pero sa loob-loob niya, hanga siya. Pagdating ng tren, huminto ito ng eksakto sa tapat ng safety doors. Walang labis, walang kulang. Pagpasok sa loob, ramdam ang premium na pakiramdam. Hindi ito yung plastic na upuan lang. May cushion, may charging ports, at mayroong sense of space. "Wow, mas maganda pa to sa inaasahan ko," bulong ni Daniel. "Parang hindi ka mapapagod kahit mahabang biyahe," dagdag ni Sofia. "At yung staff, Daniel, tignan mo. May nahulog na panyo yung isang bata, pinulot ng guard at nakangiting inabot. Sa China, madalas sisigawan ka lang ng mga opisyal." Umandar ang tren. Walang alog. "Parang magic carpet," sabi ni Daniel. Ang tahimik ng takbo. Walang ingay ng makina. Habang nakatingin sa bintana, nakita ni Daniel ang pagpapalit ng tanawin mula sa syudad patungo sa maayos na mga subdivision at luntiang bukirin ng Laguna. "Ito ang Pilipinas," bulong niya. "Hindi kasing laki ng Shanghai, pero may order. May kalma." "Tignan mo, Daniel," turo ni Sofia. "Yung mga bahay, yung mga kalsada, maayos. Bakit sabi nila magulo dito?" Siguro, naging kultura na nila ang disiplina sa mga bagong imprastraktura na to. Nakarating ang tren sa destinasyon ng walang delay, sakto sa segundo. "On time," manghang sabi ni Sofia. "Sa Europa nga, madalas late ang tren. Dito, parang relo ang precision." Naramdaman ni Daniel na gumuguho ang kanyang mga prehuwisyo. Ang ilaos na teknolohiya na inaasahan niya ay wala sa harap niya. Sa halip, nakasakay siya sa isang sistema na nagpapahalaga sa kanyamanan ng pasahero higit sa lahat. Naalala niya ang sinabi ni Thomas, ang galing ng Pilipinas ay wala sa bilis, kundi sa precision at peace of mind. Nga, pag-amin ni Daniel. "Sa unang pagkakataon, nakasakay ako sa ganitong klaseng tren. Kailangan kong aminin, mali ako." Ngumiti si Sofia. "Sabi sa'yo eh. Gusto ko pang sumakay ulit."
Pagkatapos ng karanasan sa tren, nagtungo sila sa Vigan sa Ilocos at Cebu para makita ang halo ng luma at bago. Sa Vigan, naglakad sila sa Calle Crisologo. Ang mga lumang bahay na bato ay nakatayo pa rin, buhay na buhay. "Isipin mo," sabi ni Sofia habang naglalakad sila sa Cobblestone Street. "Napanatili nila ang ganitong kasaysayan, pero ang sistema ng bus at airport papunta dito ay moderno. Paano nila nagagawa yon?" "Siguro, matalino ang mga Pilipino sa pagpili ng kung ano ang babaguhin at kung ano ang iingatan," sagot ni Daniel habang namamangha sa paligid. "Kaya perpekto ang balanse ng tradisyon at teknolohiya." Pagdating naman sa Cebu, nakita nila ang buhay na buhay na night market at ang modernong Cebu Cordova Link Expressway, CLEX. "Kahit maingay at masaya ang palengke, malinis ang bangketa. Ang gulo tignan sa malayo, pero pag nandito ka na, may sistema," puna ni Daniel. "Iba ito sa Taipei o Manila noon. Ito ay may sariling organized chaos." Sa pagtatapos ng kanilang biyahe, sumakay ulit sila ng tren pabalik ng airport. Sa huling pagkakataong ito, hindi na sa gadgets o bilis nakatuon si Daniel, kundi sa atmosfera. Ang mga pasahero ay nagbibigayan ng upuan. Walang nag-iingay sa telepono. Isang kultura ng pagbibigayan at respeto. "Ito ang Pilipinas," bulong ni Daniel habang mabilis na tumatakbo ang tren pero nananatiling payapa ang loob. "Sa China, mamamangha ka sa laki. Dito, mapapanatag ka sa init ng serbisyo at lamig ng sistema." Tumango si Sofia. "Dito, mas importante ang ginhawa kaysa sa bilis." Nang huminto ang tren sa airport, tahimik na tumayo ang mga tao at lumabas ng may disiplina. "Nakaka-addict ang ganitong katahimikan," sabi ni Daniel. "Sa totoo lang, naantig ako. Gusto ko pang bumalik." Pagbalik nila sa Poland, sinalubong sila ng ingay ng airport doon. "Ang ingay," reklamo ni Sofia. "Sa Pilipinas, kahit maraming tao, parang hinihigop ng hangin ang ingay." Ilang araw ang lumipas, nagkita-kita sila nina Thomas. "O, ano? Kumusta ang Pilipinas kumpara sa China?" tanong ni Thomas. Tumigil sandali si Daniel bago sumagot ng seryoso. "Sa totoo lang, nagulat ako. Ibang klase ang galing ng Pilipinas. Hindi lang ito tungkol sa bilis. Yung katahimikan, yung kawalan ng alog ng tren, yung malasakit ng staff. Lahat yon world class." Dugtong ni Sofia, "At yung kultura, Thomas. Yung kalinisan at distansya ng mga tao sa isa't isa, yung pagiging considerate. Isa yung uri ng teknolohiya na hindi nakikita sa makina." Nakinig ang mga kaibigan nila, gulat na gulat na ang dating maka-China na si Daniel ay pumupuri sa Pilipinas. "Masyado tayong nagpadala sa akala," sabi ni Daniel habang humihigop ng kape. "Akala natin, ang progreso ay yung mga bagay lang na sumisigaw ng 'look at me.' Pero sa Pilipinas, ang lakas nila ay nasa loob, tahimik pero matibay."
"Ang ganda ng sinabi mo," ngiti ni Sofia. "Ang Pilipinas ay may teknolohiya at kultura na magkaagapay. Hindi sila nagkokompetensya. Hindi naman kailangang pagkumparahin kung sino ang mas magaling," sabi ni Thomas. "Ang China may galing, ang Pilipinas may puso at precision. Ang mahalaga, nakita niyo gamit ang sarili niyong mga mata." Tumango sina Daniel at Sofia. "Ang lawak pala ng mundo," bulong ni Daniel. Hinawakan ni Sofia ang kamay ng asawa. "Kaya nga gusto nating mag-travel, di ba? Saan na tayo sunod?" Ngumiti si Daniel. "Gusto ko munang sumakay ulit sa tren na yun sa Pilipinas. Sa susunod, hindi na ako magmamadali. I-enjoy ko na ang view sa labas ng bintana." Ang karanasan sa Pilipinas ay nagdulot ng tahimik na rebolusyon sa kanilang pananaw. Ang tunay na halaga ng paglalakbay ay ang pagbasag sa mga maling akala. Dati, ang tingin nila sa Pilipinas ay traffic capital, ngayon, nakita nila ang isang bansa na may quiet precision at malasakit. Natutunan nilang ang tunay na teknolohiya at kultura ay hindi nasusukat sa ingay o laki, kundi sa naramdaman mong ginhawa at respeto. Mula noon, mas naging mapagmasid si Daniel sa mga maliliit na bagay, ang mga invisible technology ng disiplina at katahimikan. May mga lugar na hindi kailangang sumigaw para mapansin. "Ang Pilipinas ay ganun," sabi ni Daniel isang araw. Natapos ang bakasyon, pero ang aral ay nanatili. Hindi ito tungkol sa kung sino ang mas angat, kundi kung gaano kalawak ang kayang tanggapin ng ating isipan. At habang naghahanap ng susunod na destinasyon, iisa lang ang nasa isip nila: babalik kami sa Pilipinas. Para namnamin ang tahimik at malalim na ganda nito. Ang mundo ay malawak, at ang Pilipinas ay isang gurong nagturo sa kanila na huwag husgahan ang libro ayon sa pabalat nito.